Magandang umaga mga kadawi, magandang umaga. Si Usloy pinapamusit natin kay mag-ano tayo. Ayan. Namusit yan si Usloy kay mga ano tayo, nagising kami mga alas kwatro, mga alas tres na siguro. Tapos pumunta pa kami dito sa laot. Tapos para lang mamusit kay wala talagang ano, pamain. Tara tuloy. Ito na ang relay. So ayan yung huli namin pusit, pamain lang yan. Pamain namin yan Usloy mamaya sa hughog. At siya yung para pamusit natin kay pampamain. Shout out pala kay Gibo. Yan, shout out pala sa mga taga Quezon Province. Ah, sa mga Sumagi. Sumagi pamilya ng Parañaque. At ipapatuloy at sa lahat ng taga Parañaque. Yan sa garahe. So ayan, shout out pala. Shout out pala kay Kuya George na kasama ni Paluloy at kay Bordasoy at kay Idol Ivan. Shout out at kay si ano dyan, si Idol Chulo. So ayan. At si Mark. Si Mark pala na laging kanilang niluloko. Shout out pala. Tabi ka pa, tingin. Wow, sunod-sunod ang dawi. Tugpa pilit na tinatawag, tugpa pilit. Mamaya, hugugan na naman yan. Oh, bawat area. Minsan walang dawi. <laughs> Oh, ta. Dawi agad. Wow! Ganda ng sagpang ng pusit ngayon. Pero payaw mo na yung ano natin, punukusan yung gulyasan. Gulyasan mo na yung ano natin yan. Dami na naman! Yeah, at abang na lang po mamayang umaga. Ayan mga kadawi, bumatak na si Usloy, paltok. Okay, kubrada. Pinanatan na Usloy paltok. Taga, masapot. Pamaltok muna yung gamit namin ngayon, kaya yung hughog kanina, mahina ang dawi. Pakita ka rin sa video nimo. Oh, oh, oh. Eh, eh, gura, tatlo ko na. Tik na taga, nanay mo, ganang tik-tik ha. Bawat area tik. Para mo puntik ang ano na, iyag ka. Tik-tik. Yan. Dawi na naman. Cobra na tuloy. Cobra na tuloy. Ah. Kita.
Ano, nagbalandra. <laughs> Pakita lang, nakabitay lang siya rin. Yan. Sige, sige na, kaya abutan ka sa ano. Shout out sa mga viewers na manlalaot. O yan o, wow! O baka mo eh. O lagay na, lagay. Napa isa, oy. Pakiramdam eh. Tagaan nga ni ka sa mayon, gaya na. Ayaw pa biyahe may nakabitay, kay basig sa mayon. Delikado. Tapat. Ah. Kita oh, wow, walit. Kailangan natin makabawi sa konsumo. Napa? Tuwas kumoy. Sa kandaga. Na. Pero sa dool. Gagmay man ang kaduble. Di man mo dako-dako gamay. Tara. Na, ginawa na naman. Gata. Ayaw kalimot. Eh, may nanonood tayo na may nanonood sa atin. Wala, pakita. Oh. Oh, buto. Oh, dito na. Tanawa balik sa motor ha, yung kanang taga. Na. Napaisa na pa. Pakita lang. Uman. <laughs> Yay. Hindi pa yan. Una natin sa sako.
So ayan yung huli ni Osloy, oh. Pinagpaguran ni Osloy.
Ilalagay na namin.
Ilalagay na namin at yung huli namin kanina sa ugog yan. May mga tambakol pa rin, may mga yellow pin. So maglalagay kami ngayon sa icebox ng isda. Ayan, mahina pa ang padawi ngayon ay. So hindi talaga nagbakbakan yung hugog. Ano lang muna, magpaltok-paltok muna kami.
Kahit maliliit, tiyagaan.
Kahit maliliit yan para lang may mapakilo. Dahil baka malugi kami ba? Ganda na yung magsinigurado ba? Pino lang yung iba, no?
Hmm. Uh,
Pero okay na yan, makilo naman yan.
galaw na ang kiloan nito.
Galaw gana yung pusit. Muraras kumingking kadag ko. <laughs> Ayos oh.
Kuan, may pusit.
Okay, patong ng yelo. Dire patong sa may yelo niya sentro kani. Nara lang na na. Ay nagtindog ay higda lang. Higda lang. Yan na, okay na. Okay. Pauwi na tayo mga kadawi kay wala nang kain. Wala nang dawi yung isda. So yun lang yung na-vlog natin dahil hindi tayo naka-vlog sa pagbukog. So pauwi na pala tayo. So nandito na mga kadawi, malapit na tayo. Pasok na tayo ng pulo.
Hmm?
Kumusta ang lagay?
<laughs>
Walang naman natin ang bangka.
Hindi pa ako kanina, natago pa akong palad.
Ay, mainit.
<laughs> Gani, Ken.
Pakitan.
Saan natin makitan? Nako, bahala ka nga Roy.
Hindi lagi ko.
Baka na lang siguro. Ah, nalang tapin tayo sa pusaan. So yon, ang nag...
Ang nagano?
Ang naghango ng isda ay ang asawa ni Bibi.
Oh, grabe.
Oh, grabe ako go.
Naglain.
Sige na mawala sa iyang baba.
<laughs>
Ay.
Sige na
Silo.
Pero body lang daw.
mawala sa iyang baba si Bibi Laki.
Body lang daw, body.
Oh. Ara, nga ba?
Magsabi ka lang kung may sama ka ng loob kay Lloyd.
Hindi, yung kanta na diri saya.
Oh, tang igit. Salmon.
Sa mga para sa mga asa to baldi.
Sa daw?
Dili ni pang ano.
Willing kayo pang ano. Uy, pansud ana mo na salmon oy. Kaya naman tong gibilin mo ano gago.
Tingnan pa kalog kalat.
Ah, nagdiri oh.
Hindi magbili po sudan.
Lot mag ano lot kay kay di ko tanan.
Hmm?
Ano ba ito siguro kumarkot no?
Saan? Oo.
Ano ko na kayo magkuha ko na sunod na mama.
Kay ano na? Kay Jeep Jeep on.
Dire sa balay dada.
Yung tawag ron, sixty lang daw.
Hala ang pusit.
No.
Pre. Sayang pa to, barato lang kilo.
Tawag, sixty lang kilo.
one hundred ang kilo sa pusit.
Barato lang kilo, imo pa na kuha nun.
Pagkuha sa bangka.
<laughs> Oo.
Wa mo pusit kayo pakuha ay.
one hundred ang kilo sa pusit.
Daghan ko nila anulingan.
Gani.
Ka-Adventist, puro kargado.
Yung nangingi siya nagbibigay.
Ano kay?
Da! Ah!
seventy lang din.
Di ka. Ang gago masarap niya kay Ricky.
Alin ba dyan? Ha?
Gago.
Magkuha ka.
Ayan dyan.
Yan o, gago.
Ayan.
Ay, pangit yan. Galit si Ninong Kalamay niya ng gago.
O yan o, malaki-laki lang.
Ayaw niya.
Ano kayo yung
Ayaw niyang ginagago eh.
Ay, pag ginagago.
May pagkaalaga.
Ayan, yung mga kulyasito.
May gagmay. Wala, hapit gid may maalasingkuhan. Kaya hapit mabuntagan.
Catorce.
Kung nag-alas singko ya.
Ay, kung naalasingkuhan, good morning me.
Dose.
Dose.
Under ba gano'n?
Oh, under ba niya?
Muragid po na mo ko.
Pagdura.
Sige, boy. Kung gigilyasan.
Oh, dan.
Tambakol.
Ah.
Lima ka kilo.
Lima.
Oh.
naka thirty-one.
Ah.
Kay una gyud.
Okay, try.
Doon dan eh. Ada sana wala mang apa ya awa
<laughs>
Wala ata.
tubig ya.
Kang kuya gani may isa pa siya
Wala na, wala tubig.
Linis lang niya.
kilo ko. Kadami huli kadawi.
<coughs> Buntag na may naka, kwan.
Oh, wag ka na sudan.
Eh, ito man ang ganina, no?
<coughs> Wala na
Ayun o.
Hindi ako nakapunta kay Kuya Jumar kanina.
<coughs> Bigyan mo ka ito gani.
Ang mga na ko'y kauban.
Awa Isa ka kilo.
Ito na.
Isa. Iwan ko dyan, dan.
Oh, trenta y dos man gid.
Talian mo na.
Ito, boy. May dalawa pa dito, boy.
Ay, ano, ano,